Ah, sa diwa mo suso oh.
Alin tay? Alin? Grabe, tingnan yung pauwi mo sa akin. Papaya.
Saka ito po kuya.
Papaya, hinog.
Yung suso, bigay mo rin yan? Sa'yo galing?
Oh, sa akin lang ito.
Sa'yo, ayan.
Amata, ito po kuya suso.
Ano yan? Bigay mo rin?
Ito pa hinog, oh.
Hinog, tingnan. Ayan.
Hinog.
Grabe. Ano yan, ay? Bigay din? Ha? Regalo. Ah, grabe naman kayo magregalo. Ganyan po yung mga kababayan natin. Wala na suso. Meron pang kanina may dala.
Ito pa.
Ayun pa, oh. <laughs> Tignan nyo, tignan nyo mga bigay. Napakarami. Paano na? Anong kain gagawin natin dyan? Oh, sa iyan. Bigay mo. Bigyan kita 20. Binigyan mo ko niyan eh. <laughs> Wala na. Sino pa magbibigay?
Wala na.
Grabe. Nakaka-touch naman. Ha? Grabe naman. Tapos tingnan niyo yung bigay ko sa kanila, oh. Oh. Tingnan ay ano. Isang ano, isang supot na bigas saka sa noodles. Pero yung kapalit, tingnan mo naman, karami. Oh, 'di ba? Ha?
Dito pa lang po sulit na.
Siyempre, magaling tayo mga outbor eh. <laughs> Pero hindi po ah. Hindi.
Mali ko batan, mali ko banana.
Bawat pamilya, sakong bigas ang binibigay natin. Hindi lang po yung konti na yun. Yun eh, ano, naging drama style lang yan. Sige, pakiakyat na lang sa taas. Salamat ah. Kala nyo, bibigyan ko kayo ng pera ah. Bigay nyo yan eh. Ay, buhos na lang sa sako yung suso.
Ay, ibulo sa tayo kami ang suso.
Hoy, bigay yan. Sabi nyo, bigay ah. <laughs> Oh, di ba sabi bigay?
Salamat.
Regalo. Salamat. Siyempre, ganun yun. Pag nagbibigay ka, bibigyan ka din. Oh.
Salamat po.
Oh, yun, the best. Ay, yung kubo natin, dami nila. Oh. Isipin mga padala sa atin. Pero hindi yan. Sandali.
Kunin natin yung
Sandali. Ikaw sa'yo suso, no? Sino yung kasama mong isa na may suso din?
Ako marami po suso.
Oh, ha? Tatlo sila. Suso. Tatlo kayo may suso. Susong pilipit. Dali.
Kaya magkatay suso.
Sa akin marami.
Ako naman
Ano sa'yo? Suso din?
Ay,
Suso din?
Ay, ako na hunan.
Oh, lahat ng may suso, hati-hati kayo dito, oh.
Pag-apat kawe.
Oh.
Ito mo gana
Tapos, tay, sa'yo, papaya.
Papaya sa akin, papaya.
Papaya lang.
Oh, papaya lang.
Papaya lang. Ito naman po kasi, lahat sila dyan may isang sakong bigas. Kaya binigyan nila ako niyan. Ito, kusang bigay ko lang din sa kanila. Atay, sa papaya mo, oh.
Salamat.
Oh.
Nakasama sa kaura ito suso.
Salamat.
Ah.
Sa akin na mo ba mo te?
Sandali.
Para bayad mo te.
Oh, lahat ng kumuha ng suso, 'di ba? Hati-hati kayo diyan. Hindi, apat 'yan, 'di ba? Apat. Oh, hati-hati na kayo diyan. Tapos ito, doon sa mga ano, pambili niyo ng ulam, apat. Para may pambili rin kayo ng ulam. Oh, di bali 2,500 sa inyo apat. Oh, 'yun. Sakto na 'yan. Oh. Baka hindi kayo masaya, ha?
Masaya.
500. Wala na akong bari eh.
Nagpabarya pa.
Pat, bilangin mo nga.
Ganun na talagang katutubo.
Oh.
Dito eh.
Ayun, Pat.
Tatlo ba dito?
Kuha kayo 1,000. Oh. Akin na yan. <laughs> Ah, yung mga susong pilipit, yung gusto po ng susong pilipit, ang dami kong uwi.
Palit pa.
No problema. Pamigay din yan sa mga baba. Ayun po, babiyahe pa kami. Isang biyahe pa ng bigas. At ano, para sulit. Pero sobra-sobra na po yun kasi dalawa bawat bahay dito sa sitio and then sitio Malingling tagi-isa. Puso naman! Kupo!
Grabe, ang daming regalo ah.
Bilisan mo! Hindi regalo yan. May bayad eh. <laughs>
Hindi po, yung bayad po, ano po yun.
Oo.
Salamat.
Oo. Ayun, ayun pa. Ayos, man. Paano gagawin ko sa mga pagkain bundok ko? Ang dami. Pero healthy naman eh. Kaya yun, napurga na tayo sa sumpilipit, puso. Ang dami.
Grabe, ang dami ng uwi oh.
Ang dami, may basket pa.
Ang kompleto, may
Sino gumawa ng basket?
Kami po.
Ikaw din.
Ako nagturo sa kanila.
Ah, si nanay.
Oo, ito, tinuro ko rin.
Sino gumawa? Si nanay lang. Sino kasama mo gumawa, nay? Asawa mo? Mm. Hindi kayo nagsasalita eh. Eh. Sapat na yan, no, para sa Malingling. Oh. Ano to? Puso naman ng saging. Mio, Santa Maria. Nagkaubos-ubos na. Oh, luya.
Luya.
Gaano karami luya? Ilabas niya. Ayan.
Ito, tsaka puso ng saging, ang dami oh.
Saka puso ng saging.
May fluorescent pa.
Sino may-ari ng puso sa kaluya? Siya lang. Siya lang may-ari ng luya.
Dami ng luya, grabe.
Meron na suso.
Ba, gata na lang kulang.
Baka may coconut kayo dyan.
<laughs> Gata na.
<laughs>
Magkano ba nabebenta ang luya?
Mura lang po yan.
Magkano ba kilo ng luya ngayon?
Ano po ata? Nasa 20 lang po.
20? Napakamura pala. Oh.
Wait lang mo.
Sige, hayaan mo na. Yung puso kanina, sa'yo rin. Ah, oh. Oh.
Salamat po.
Oh, sakto na siguro yan. Sige na, babalik pa kami. Babiyahe pa kami ng bigas. Ayan, oh. Ang dami nating uwi.
Ala.
Marami tayong uwi. Wala nang tayong pera. <laughs>
Parang namalengke ka na din dito.
O, yun nga. Ano, Mio, magkano na pera ko? <laughs> Ay, nako.
Balik pinsan, buo ko yun.
Ayun. Di ba, masaya naman eh. Oh, masaya buong sitio. Di ba?